Guys, ayan, ang magaling magsaing.
Ginagatungan ko, sabi awas.
Ayan, si Dodo.
Alisin.
Yan. Magaling magsaing ng sa may talyase.
Yan, oh.
Dudong! Dudong! Ito yan o.
Oh, ah!
Ay, sabi mo, alsin gatong, alsin, hila, hila.
Malaki talaga. Oo, oo. <laughs>
Kaya,
Sa dami ng luko dito ngayon. Na, ayun ulit, oh.
ay, hila, hulog, higit, hila.
Magaling magsaing talaga. 8 talyase na may bigas. Kinain niya, puro to lahat. Kaya, todo ng taga Balangay.
Ito kakainin mo.
Ay, mga kasama ko. Meron po rito kasalam.
Sa Luciano yung naka-duty ngayon.
Oy, hindi mo daw siya sinusunod.
Ah, sino?
Ano sinasabi?
Sino?
Oh.
Sabi mo, ubo, hila. Sabi mo, <laughs> oo. Ay, sabi, tulong ko para maluto. Sabi mo, hila, hilaw. Pinahila mo sa akin, hilaw. Oh. <laughs>
Dalawa pala nagluto eh, kaya pala sunog at saka hilaw eh.
Sa dami naman. Dami luko.
Ay, ilaw sunog eh, ilaw sunog. Oo.
Hindi kayo dalawa. Kayo. Ito.
Kaming dalawa.
Ah.
Ay sabi, sinusulong ko yung apoy.
Na kapatid, magkabayan.
Sabi niya, hila. Huwag hila. Ay di, nahilaw nung mahila eh. Walang apoy eh. <laughs>
Ah, hilaw.
Oh, ano?
Luto na yan. Hilaw nga, oh.
Oh.
Ito konti.
Ah, yan, natin. Oh. Hilaw, sunog. Ya, awas sa tubig.
Ganda yun, magluto ng sinaing.
Patay. Patay mo.
Oh.
Patay mo muna. Patay.
Ganda pagkasaing, Dodo. Ayun, nagsaing ngayon. Ayun, nagsaing po ng talyase.
Ah, patay eh, sinakal mo. <laughs> Oh, sinakal mo. <laughs> Hindi patay. Oh. Ay.
Huwag may sila. Yan mo lang matagal. Hirap kakabit doon.
Oo nga, aawa.
Nasirit doon.
Ah, nako doon.
Nasirit nga pala doon.
Nagayon, napasnat. Na ano, pagka, ano.
<laughs> Lagot ka! <laughs>
Ah, hello, oh.
Hello! Talagang ninolo ko.
Ah.
Ah, ninolo ko sinaing niya. Ganda ng sinaing.
Kakain mo yung kapilaw.
Kain mo yan lahat.
Tila, tila.
Kain mo yan lahat. Kain mo yan lahat.
Galing magsaing ngayon.
Ilaw nga eh. Ilaw eh. Ilaw!
Ay,
Tila.
Ilaw!
putang na yan.
Ang dami loko. Ah, yan, umalis na.
Putang na yan.
Yan, umalis na. Nagulo ko.
Nagmura na yun, putang na yan.